Josue, kadalawamput isang kabanata. Nang magkagayoy, lumapit ang mga pangulo ng mga sambahayan ng mga magulang ng mga Levita kay Eleazar na saserdote at kay Josue na anak ni Nun at sa mga pangulo ng mga sambahayan ng mga magulang ng mga lipi ng mga anak ni Israel. At sila nagsalita sa kanila sa Silo, sa lupain ng Canaan na sinasabi, "Ang Panginoon ay nag-utos sa pamamagitan ni Moises na bigyan kami ng mga bayan ng matatahanan, pati ng mga nayon niyon para sa aming hayop." At sa kanilang mana ay ibinigay ng mga anak ni Israel sa mga Levita, ayon sa utos ng Panginoon, ang mga bayang ito pati ng mga nayon ng mga ito. At ang kapalarang ukol sa mga angkan ng mga Kohathita ay lumabas. At ang mga anak ni Aaron na saserdote na kabilang sa mga Levita ay nagtamo sa pamamagitan ng sapalaran sa lipi ni Juda at sa lipi ng mga Simeonita at sa lipi ni Benjamin ng labing tatlong bayan. At ang nalabi sa mga anak ni Kohat ay nagtamo sa pamamagitan ng sapalaran sa mga angkan ng lipi ni Ephraim at sa lipi ni Dan at sa kalahating lipi ni Manases ng sampung bayan. At ang mga anak ni Gerson ay nagtamo sa pamamagitan ng sapalaran sa mga angkan ng lipi ni Isakar at sa lipi ni Aser at sa lipi ni Neptali at sa kalahating lipi ni Manases sa Basan ng labing tatlong bayan. Ang mga anak ni Merari ayon sa kanilang mga angkan ay nagtamo sa lipi ni Ruben at sa lipi ni Gad at sa lipi ni Zabulon ng labing dalawang bayan. At ibinigay ng mga anak ni Israel sa mga Levita sa pamamagitan ng sapalaran ang mga bayang ito pati ang mga nayon nito, gaya ng iniutos ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises. At sa lipi ng mga anak ni Juda at sa lipi ng mga anak ni Simeon ay kanilang ibinigay ang mga bayang ito na nabanggit sa pangalan. At pawang sa mga anak ni Aaron sa mga angkan ng mga Kohathita, ng mga anak ni Levi, sapagkat sa kanila ang unang kapalaran. At ibigay nila sa kanila ang Kiriat Arba, isang Arba na ama ni Anak, na siya ring Hebron, sa lupaing maburol ng Juda, pati ng mga nayon niyon sa palibot. Ngunit ang mga parang ng bayan at ang mga nayon ay binigay nila kay Caleb na anak ni Jephone na pinakaari niya. At sa mga anak ni Aaron na saserdote ay ibinigay nila ang Hebron pati ng mga nayon niyaon, ang bayang ampunan na ukol sa nakamatay at ang Libna pati ng mga nayon niyaon. At ang Jatir pati ng mga nayon niyaon at ang Estemoa pati ng mga nayon niyaon, at ang Helon pati ng mga nayon niyaon, at ang Debit pati ng mga nayon niyaon, at ang Ain pati ng mga nayon niyaon, at ang Juta pati ng mga nayon niyaon, at ang Beth-Semes pati ng mga nayon niyaon. Siyam na bayan sa dalawang liping yaon. At sa lipi ni Benjamin, ang Gabaon pati ng mga nayon niyaon, ang Geba pati ng mga nayon niyaon, ang Anathot pati ng mga nayon niyaon, at ang Almon pati ng mga nayon niyaon, apat na bayan. Lahat ng mga bayan ng mga anak ni Aaron na saserdote ay labing tatlong bayan pati ng mga nayon ng mga yaon. At tinamo ng mga angkan ng mga anak ni Kohat, ng mga Levita, sa makatuwid bagay ang nangalabi sa mga anak ni Kohat, ang mga bayan na kanilang kapalaran sa lipi ni Ephraim. At ibinigay nila sa kanila ang Sikhem, pati ng mga nayon niyaon sa lupaing maburol ng Ephraim, na bayang ampunan na ukol sa nakamatay, at ang Geser, pati ng mga nayon niyaon, at ang Kibsaim, pati ng mga nayon niyaon, at ang Beth-horon, pati ng mga nayon niyaon, apat na bayan. At sa lipi ni Dan, ang Eltheko, pati ng mga nayon niyaon, ang Gibethon, pati ng mga nayon niyaon, ang Ailon, pati ng mga nayon niyaon, ang Gathrimon, pati ng mga nayon niyaon, apat na bayan. At sa kalahating lipi ni Manases, ang Tanak, pati ng mga nayon niyaon, at ang Gathrimon, pati ng mga nayon niyaon, dalawang bayan. Lahat na bayan sa mga angkan ng nalabi sa mga anak ni Kohat ay sampu, pati ng mga nayon niyaon. At sa mga anak ni Gerson, sa mga angkan ng mga Levita, ay ibinigay sa kanila sa kalahating lipi ni Manases ang Gaulon sa Basan, pati ng mga nayon niyaon, ang bayang ampunan na ukol sa nakamatay, at ang Beth Estera, pati ng mga nayon niyaon, dalawang bayan. At sa lipi ni Isakar, ang Sesyon, pati ng mga nayon niyaon, ang Daberet, pati ng mga nayon niyaon, ang Jarmut, pati ng mga nayon niyaon, ang Enganim, pati ng mga nayon niyaon, apat na bayan. At sa lipi ni Aser, ang Misial, pati ng mga nayon niyaon, ang Abdon, pati ng mga nayon niyaon, ang Helkat, pati ng mga nayon niyaon, ang Herehob, pati ng mga nayon niyaon, Apat na bayan. At sa lipi ni Neptali, ang bayan ng ampunan na ukol sa nakamatay. Ang Cedes sa Galilea, pati ng mga nayon niyon, at ang Hamot Dor, pati ng mga nayon niyon, at ang Kartan, pati ng mga nayon niyon, tatlong bayan. Lahat ng bayan ng mga Gersonita ayon sa kanilang mga angkan ay labintatlong bayan, pati ng mga nayon ng mga yaon. At sa mga angkan ng mga anak ni Merari, na lalabi sa mga Levita, sa lipi ni Zabulon, ang Jokneam, pati ng mga nayon niyon, at ang Kartha, pati ng mga nayon niyon. Ang Dimna, pati ng mga nayon niyon, ang Naalal, pati ng mga nayon niyon, apat na bayan. At sa lipi ni Ruben, ang Beser, pati ng mga nayon niyon, at ang Jasa, pati ng mga nayon niyon. Ang Sedemot, pati ng mga nayon niyon, at ang Mephaat, pati ng mga nayon niyon, apat na bayan. At sa lipi ni Gad, ang bayang ampunan na ukol sa nakamatay, ang Ramot sa Galaad, pati ng mga nayon niyon, ang Mahanaim, pati ng mga nayon niyon, ang Hesbon, pati ng mga nayon niyon, at ang Jazer, pati ng mga nayon niyon, apat na bayang lahat. Lahat ng mga ito ay mga bayan ng mga anak ni Merari ayon sa kanilang mga angkan. Sa makatuwid bagay ang nalabi sa mga angkan ng mga Levita at ang kanilang kapalaran ay labing dalawang bayan. Lahat na bayan ng mga Levita sa gitna ng mga pag-aari ng mga anak ni Israel ay apatnapu't walong bayan pati ng mga nayon ng mga yaon. Ang mga bayang ito ay kalakip bawat isa sa mga nayon ito sa palibot ng mga yaon, gayon sa lahat ng mga bayang ito. Sa gayoy, ibinigay ng Panginoon sa Israel ang buong lupain na kanyang isinumpa na ibibigay sa kanilang mga magulang at kanilang inari at tumahan doon. At binigyan sila ng kapahingahan ng Panginoon sa palibot, ayon sa lahat ng kanyang isinumpa sa kanilang mga magulang. At walang tumayong isang lalaki sa harap ng kanilang mga kaaway sa harap nila. Ibinigay ng Panginoon ang lahat nilang mga kaaway sa kanilang kamay. Walang nagkulang na isang mabuting bagay na sinalita ng Panginoon sa sambahayan ng Israel. Lahat ay nangyari.